Good morning po! Ayan po ang aking nanay. Nanay ko. Nay! Nay! Tinatanong ko po siya kung ano po ang gusto niyang pagkain. Wala po siyang gusto. Tanungin natin. Nay, ano gusto mo? Biskwit? Ay. Wala. Ano yan? Ano yun, Nay? Ano gusto mo? Ha? Ano? Ano yun? Yung mahaba o yung kwadrado? Ayun lang daw po ang gusto niya. Ay, yung kwadrado lang ang gusto niya. Ayaw mo ng biskwit? Ayaw ng biskwit? Ha? Biskwit, ayaw mo? Nay! Nay! Ayaw mo ng biskwit? Ha? Gusto mo? Juice! Ayaw mo ng juice? Ha? Delight? Ayaw mo? Ah, ayun lang daw po ang gusto niya. Andiyan. Iyan lang po ang gusto niya. Nay!